Do you think, in your own opinion, dapat bang mananagot si Raoul Manuel ito sa ginagawa niyang recruitment sa mga kabataan?
Siyempre naman, sir, <laughs> kasi hindi, siya nga, eh, hindi niya kayang gawin yung ginawa namin, pero, di ba?
Ha?
Kaya niyang mag-recruit. So, alam mo yun, kung actually, pwede naman silang magpunta rito to defend themselves. Sabihin nila, kami lang nagsasalita dito eh. I suggest, sir, that we invite Raoul Manuel, these people, Castro, France Castro, and who else? Basta yung mga party list po ng Makabayan Bloc, baka sabihin nila one-sided yung story eh. Di, alika dito Raul at mag-usap tayo ng mga pinagagagawa natin noon.
I would like to hear from Arian Jane Ramos. You have the floor. Share with us your thoughts. You have the floor.
Good afternoon, Your Honor. I'm Arian Jane Ramos. I am also known as Marikit. I graduated from the University of the Philippines, Mindanao. I took up BA Communication Arts, major in Speech and Corporate Communication. I was the chairperson of the Gabriela Youth in UP Mindanao, and also I was the Yes.
Gabriela Youth.
Yes, Your Honor. And also I was the chairperson of the Alyansa ng Aktibong Kabataan sa UP Mindanao or Anak UP Min. So I joined the New People's Army last May 11, 2014, 2 weeks after my graduation. I became the former secretary of the Guerrilla Front 55 SRC 5 SMRC. So, Kate and I, we have the same story. So parang <laughs> ayoko na po yung paulit-ulit na lang po tayo because we already know what is really happening sa mga universities, sa mga state universities and colleges when we talk about the CPP, NPA, NDF recruitment. But maybe I just want to raise, no, na marami kasing nagtatanong sa akin, so ano yung pwede natin gawin? So, given that napakarami na po naming mga former members ng legal front organizations na naging member ng mga underground mass organizations at hanggang naging membro ng Communist Party of the Philippines at naging membro na po talaga ng New People's Army. Why not we will use our testimonies, no, as grounds, no, na itong mga identified legal front organizations ay maging basis kung kailangan pa ba natin silang i-accredit? Kasi we always talk about the policies, nagawa na namin to, nagawa na natin tong lahat, no? Bakit may nakakalusot pa rin? Because the Communist Party of the Philippines will never stop recruiting students Dahil ang mga estudyante ang balunan ng mga politiko-military cadre sa CPP-NPA, no? It is the responsibility of the Communist Party of the Philippines to recruit students para ipagpatuloy yung People's Democratic Revolution. It is part of the indoctrination and it is the responsibility again of the members of the Communist Party of the Philippines, no? Mapa miyembro yan ng legal front organizations at lalong-lalo na syempre yung mga miyembro mismo ng New People's Army. So, sa konsepto kasi ng People's Democratic Revolution ng CPP-NPA-NDF, may dalawang forma ng pakikibaka, yung paulit-ulit na po din namin dinediscuss, yung parliamentary struggle and the armed struggle. Hindi po yan pwedeng magkahiwalay. As long as we are very open with the organizations that are already identified as legal front organizations, paulit-ulit magiging cycle lang po ito. Kasi we as former rebels, we are also sacrificing ourselves in exposing the truth po, no? Kahit nga kami, after nito, tatawagin kaming taksil sa bayan, mga et cetera, et cetera, all those negative na mga sinasabi sa amin. Pero at the end of the day, we are here alive to tell you the truth that this is not red tagging, no? Siguro, yes, we recognize academic freedom, but academic freedom is not unlimited, no? We want to help you in creating a legislative bill, no, that will not infringe the academic freedom of the institution and of course, no, the students' constitutional right. Kasi lahat naman po, parang kung ikaw kasi naging aktivista ka na, tapos na-radicalize ka na, kung nasa legal front organization ka, for example, Raoul Manuel, you have the audacity to really talk about the laws and the provisions sa gobyerno kasi nasa legal front organization ka. But how about those people or those children na nasa loob mismo ng kilusan na hanggang ngayon ay members ng New People's Army? So, kung atin pong talagang, I mean, if we will really dig into the mechanisms ng CPP, NP, NDF, ang dalawang forma ng pakikibaka, napakataas pa po yan na, napakalalim po yan na scientific explanation, no? Pero kung tayo lang first, of course, ayun, paulit-ulit na po kasi kaming nagsasabi ng mga legal front organizations, pero why is it that until now we still recognize the legal front organizations, Anak Bayan, League of Filipino Students, Gabriela Youth, and even us, no, and of course, yung ibang mga tao na they are blind about what is really the kung sino ba talaga yung mga tao na nasa loob ng Kabataan Party List, na nasa loob ng Gabriela. Kasi Patuloy nilang sinasabi na sila yung tumutulong sa mga tao. And later we will discuss to you, no, kasama ko po yung mga members ng Indigenous People sa Talaingod Manobo and the former secretary of the SRC 5 to really share to you what is really happening, no, doon talaga mismo sa kabundukan na kung saan connected ito sa pagre-recruit hindi lang doon sa mga kabataan na katutubo kung hindi nagiging balunan ito para makapag-recruit ng mas marami pang mga kabataang estudyante, especially, no, sa Universidad ng Pilipinas at sa Polytechnic University of the Philippines. So, yun lang po. And of course, no, later we will also parang makonect na lang po namin lahat na at the end of the day po, no, kahit po na si University of the Philippines, si PUP, may mga ganitong palisiya, kung wala po tayong political will to really stop, no, or prevent the recognition of the legal front organizations, wala po tayong magagawa. And alongside with the prevention na hindi marekognisa ang mga identified legal front organizations, we are begging the government to really look into the welfare of the students, no, when it comes to education. Dahil nakasaad naman po sa constitutional right natin na everyone, no, should have a quality and accessible education. Yun lang po at maraming salamat.
Thank you, Adrian Jane Ramos. And I hope, kahit na sinasabi mo na paulit-ulit na lang, I hope huwag kayong magsawa na kahit na paulit-ulit yung sinasabi ninyo because for all we know, yung paulit-ulit na pagsasabi ninyo ng katotohanan ay magbubunga pa rin yan ng kabutihan in the future. So all we need perseverance to win this fight. Alam kong mahirap ito. Kahit anong sabihin natin, unless we will be able to amend the Constitution at matanggal yung party list system, hindi talaga mawala yung mga party list ng komunista dyan sa lower house. Hindi talaga matanggal yan dahil it is provided for in the Constitution, yung kanilang participation. So, wala tayong magawa. Pero sige lang, tuloy lang tayo. Hintayin natin na ma-amend natin yung Constitution at pag ma-amend ang Constitution, dapat tanggalin talaga yung party list system na yan dahil ang daming problemang binigay yan sa atin. Lalong-lalo na yung mga makakaliwa na party list. Talagang sila talaga ang I don't need to explain. Alam naman ng lahat ng taong bayan yan kung anong papel ng mga tao na yan in the proliferation of the insurgency problem ng ating bansa. Ay, sinite mo nga kanina si Raoul Manuel na ngayon ay congressman. Nandyan ngayon sa lower house. Kabataan party list yan siya under the party list system. And you said during the last hearing na kasama mo yan, nagre-recruit ng mga estudyante sa UP para Maging armado. Sino ba sa inyo yung nagsabi na one time kasama, ikaw yung front committee chairman ng anong front yun?
Nag-Guerrilla Front 55.
Guerrilla Front 55?
55. Yung sinabi ko po last time was that I was the one who facilitated Raoul Manuel, and we are very fortunate <laughs> because nandito po yung nag-receive po at nakakita po talaga personally kay Raoul Manuel sa loob po ng NPA unit, and she will discuss her story later po.
Yeah, sino? Sino?
Si Ida Marie Montero, former secretary po ng SRC 5.
Si Ida Marie. Siya yung nag-receive doon kay Raoul Manuel.
Yes. Yes, Your Honor.
Anong purpose ni Raoul Manuel pagpunta doon sa mga kampo ng NPA?
As a member of the Communist Party of the Philippines, he was tasked for the revolutionary integration. Lahat naman po kami, yun yung pinagdaanan namin. So, I will just give it to Ma'am Ida to explain.
Si Ida Marie Montero? Yes, you have the floor. Please continue the discussion from Adrian Ariel Ramos.
Magandang hapon po, Mr. Chair.
Yes.
Ako po si Ida Marie Montero, former secretary ng SRC 5 ng SMR. Yung sinabi po ni
Alam yung front secretary ka ng SR
sub-region po.
sub-region.
Sub-region po ng Southern Mindanao Region.
Puro mga big time pala kayo. Ako noon, nung nasa sa serbisyo pa ako, hirap na hirap kong kalabanin kayo eh. Yung mga grupo ninyo, yung pag sinabi mong SRG, napakalaki yung armadong component niyan. Hindi lang kumpanya, kundi baka aabot pa ng more than company size yung kalaban dyan sa yung SRG na yan. Ang dami kong taong namatay sa pagkikipaglaban sa inyo. Yung nauna pa sa inyo, yung sinusundan na lang ninyo. Grabe yung kwento inabot ko dyan. Na, anong area ninyo? EOR?
Ano po, Davao City, Davao City, part ng Davao del Norte at Bukidnon po.
See that? Oh, that's my playground. When I was second lieutenant ng Philippine Constabulary, hanggang naging major ako ng PNP, hanggang naging lieutenant colonel, hanggang naging provincial director ako ng Davao de Oro, na dati Kumbal, Compostela Valley Province. Yan ang aking playground. So, mabuti hindi tayo nag-enkwentro, no? Yung nandun ka pa. Hindi nag-abot ba tayo nung provincial director ako na Kumbal?
Hindi na talaga
Hindi po ako na-assign ng Davao de Oro po.
Ay, hindi ka pa na-assign. Sige, continue. Salamat.
Sige, yung sinabi po ni Arian Jane Ramos, ay totoo po yun. Siya po yung nag-facilitate ng biyahe nila, tapos siya po yung nagsundo. Nagsundo po sa motor, tapos hinatid po sa kinampuhan po namin. Nag-spend lang naman po ng parang one week si Raul. Tapos, Opo, one week.
One week. Congressman na siya noon. Di ba?
Parang hindi pa, oh.
That was 2017.
17. Oh, 17. Tapos, ang purpose po kaya pumunta po sila sa amin para mag-revolutionary integration, tsaka papel na po namin no na kailangan namin silang kumbinsin para mag full-time NPA. Tapos nung hindi po siya na-kumbinsin ng mga kasama namin, nung araw na aalis na siya, nag-try po ako na i-convince siya, baka madala kasi ako po yung secretary. Tapos umiyak po siya. Umiyak po siya. Hindi ko makalimutan na umiyak po siya kasi sabi niya sa akin po na naiintindihan daw po niya ang sitwasyon at alam daw niya yung pangangailangan, pero sa sarili niya hindi pa daw po talaga siya ready na mag-NPA. Kaya tutulong na lang daw po siya sa ibang mga gawain.
Kagaya ng pagiging representative ng party list ng kabataan.
Nung umalis po siya sa amin, sabi niya, may naka-assign na po daw na task niya maging parang bayan, para sa Visayas yun, Bayan Negros siguro yun.
At that time po, 2017 is outgoing student regent si Raoul Manuel ng UP Diliman, ng buong UP system, and I think yung plano ng partido sa kanya before is bumalik siya sa Visayas, pero hindi yun natuloy kasi nagkabataan party list po siya.
So dati siya student regent ng UP.
Yes po, 2017 is magkasama kaming nagre-recruit sa UP. Siya as student regent, tas ako as Alay Sining UP Diliman.
While student regent siya, nagre-recruit siya ng mga kabataan para maging NPA?
Yes sir, yun yung tasking niya as member ng Communist Party. Ayun, nagpunta siya sa NPA nga po eh, para alam niya kung para kanino siya nagre-recruit. Ako rin po, nagpunta rin ako sa NPA camp no, nung bago ako yung tuloy-tuloy na nag-recruit sa NPA. Ganun po kasi yun para yung program para sa amin na mga Communist Party members na bumisita at least sa NPA camp para <laughs> pag nag-recruit is alam namin kung ano yung saan namin pinapasok yung mga estudyanteng nire-recruit namin, sir.
Do you think In your own opinion, dapat bang mananagot si Raoul Manuel dito sa ginagawa niyang recruitment sa mga kabataan?
Siyempre naman, sir, <laughs> kasi hindi siya nga eh, hindi niya kayang gawin yung ginawa namin pero 'di ba?
Ha?
Kaya niyang mag-recruit. So, alam mo 'yun, kung actually pwede naman silang magpunta rito to defend themselves. Sabihin nila kami lang nagsasalita dito eh. I suggest, sir, that we invite Raoul Manuel, these people, Castro, France Castro and who else? Basta yung mga party list po ng Makabayan Bloc, baka sabihin nila one-sided yung story eh. Di, alika dito Raul at mag-usap tayo ng mga pinagagagawa natin noon, sir. Suggestion lang. <laughs> Ay, sorry.
Kumsek, invitation lang naman, no? While we respect interparliamentary courtesy, we also would like to afford him the floor. Kung gusto niya magsalita dito, harap-harapan doon sa mga dati niyang kasamahan, baka gusto niya i-defend ang sarili niya. Invitation lang, we are not forcing him. We respect interparliamentary courtesy.